Alden, how does it feel? Ito na.
At sa Lunes sila mag-start.
Oo.
Opo. Sobrang bilis na. Ang bilis po ng mga pangyayari since nag-start ako ng showbiz.
Mm.
Sobra pong maraming nangyari sa career ko na sobrang ikinabago ng buhay ko po eh. Sa different aspects. Nagsimula ako sa Alakdana, then nakagawa po ako ng mga pelikula sa GMA Films, and then sa Metro Manila Film Fest, My Beloved. And then ito na nga po yung isa po sa mga dreams ko na mag-lead sa isang soap, yeah, One True Love po, sa Monday na.
At prime time 'to, Alden.
Opo, prime time din.
Nakakaramdam ka ba ng pressure? Anong
Hindi po mawawala eh kasi talagang first time ko pong magbibida kasama si Luis. And then prime time pa po kasama ang mga, siyempre bigatin po yung mga cast na si Miss Agot Isidro, Mr.
Mm. Mm.
Raymond Bagatsing, and then si Miss Jean Garcia kasama din po namin.
Mm.
So, sana po maging maganda lang talaga yung resulta ng magiging feedback po ng mga manonood sa One True Love.
Of course, si Miss Agot kasi parang this is her first soap dito sa GMA.
Nga po.
Na-experience mo na ba na makatrabaho siya? Nag-taping na ba kayo?
Ay, hindi pa po, pero nakakasama ko.
Paano? Sa teaser, nakakita ko, di ba?
Ayun, sa teaser po, nakakasama ko na rin po si Miss Agot sa, ay, like ngayon po sa press con and pictorial.
Mm.
Sobrang tahimik lang po si Miss Agot eh. Sobrang very approachable.
Mm.
At first po, akala ko po, hindi ko po siya kayang lapitan. Pero talagang nung nakita ko po siya, dapat since baguhan lang po ako artista, dapat magpapakilala sa mga superiors po.
Yes.
So, mabait po si Miss Agot.
Mm. Mm.
Handa ka na ba sa parang mga darating na, syempre not everybody will give you good comments and syempre may mga negative.
Mhm.
Handa ka na ba sa mga ganyan?
Opo naman, since nag-start naman po ako sa showbiz, hindi ko po, I'm always ready for intrigues and dus po sa mga magko-comment ng negative. So, okay lang po yan kasi good or bad publicity is still a publicity po.
Ano yung nasa tandem niyo ni Luis? Bakit click na click siya sa masa, sa viewers?
Oo nga, opo nga, nakakatuwa po kasi kahit alam naman po natin na hindi po kami ni Luis in real life, off-cam, sinusuportahan pa rin po kami ng mga manonood ng GMA sa mga ginagawa po namin project.
Mm.
So yun lang, yun dun po ako na parang natutuwa kasi parang hindi nila kami pinipressure. Dapat meron kayo something off-cam.
Oo.
So mas nakakatuwa po kasi magkaibigan naman po kami ni Luis niyan eh, off-cam, and iba pa rin po yung napapakita namin on screen.
Paano si Enzo?
Po?
Maisipin.
Paano si Enzo? Di ba parang identified kasi si Luis kay Enzo, tapos ngayon pinartner na naman ulit sa'yo. Parang nakakaapekto ba yon sa love team nyo?
Ever since pong nagkaroon po si Luis and Enzo ng something special, kahit pa po nung Alakdana days, wala, never po naging issue eh.
Mm. Mm.
Hindi po nakasagabal, wala pong naging parang hindrance dun sa naging relationship nila kahit magka-love team kami ni Luis.
Mm.
So, malinis po lahat, eh, smooth. Smooth po yung
Bakit parang ikaw wala ka pang someone special ngayon?
Po?
Ah, meron ba? <laughs>
<laughs> Wala pa po, wala pa po. Ate Aubrey.
Bakit?
Ano, kasi baka mawala po yung focus ko eh. Kasi yung focus ko po talaga ngayon is yung mapaganda pa po yung trabaho ko dito sa GMA since isang taon pa lang po ako.
Mm.
So marami pa po ako dapat gawin, marami pa pong dapat patunayan.
Mm.
Siguro pa pag naka-adjust-adjust na. And kailangan ko pa rin pong siyempre tulungan po yung family ko.
Pag na-in love ka ba, Alden, nawawala ka sa focus? Nawawala ka ng focus? Nababaliw ka ba pag in love ka?
Ah, baliw.
<laughs> Hindi naman po sa ganun dito. Parang ano lang po, siguro yung priorities ko po nagiging naiiba po yung pinapa-priority ko.
Mm.
Siyempre pag may love nang pumasok, yung siyempre kahit papaano ipapasok yun sa top 3 yung priorities mo.
Mm.
So, yun lang po siguro.
So, ayaw mo i-prioritize mo na yung love.
Ayoko po muna.
Eh, pag may dumating na tingin mo magpapatibok na tingin mo, ito na siya yung one true love ko. Wala pa, eh, pinaghahandaan mo na yan, pinag-iisipan mo.
Ready naman po dito kasi hindi naman po mawawala yung love kahit papaano. Minsan unexpectedly darating siya sa'yo eh. So, ready na lang po siguro.
Alden, masasabi mo, nakapagpundar ka na rin ngayon. Sa dami na rin naman na ano sa GMA
Opo.
Mm.
at sa na-achieve mo na rin naman. Kasi before, nagkakausap pa tayo, yung sabi mo, nagbabas ka lang, ganyan, sa may kotse, happy ka na, na may kotse ka na na second hand.
Opo, commute. Opo.
So ngayon,
<laughs>
Brand new na ba yung kotse mo?
ha, ano ka na, kumbaga, we can
Ay, di.
<laughs>
say na parang kontento ka na at na, kumbaga sa ano, well provided na yung family mo at kung anong mga gusto mong bilhin, kaya mo na.
Yun po, opo. Opo, isa rin po yun sa mga kinakatuwa ko, Tito, kasi yung mga naiipon ko pong pera na nakukuha ko sa mga projects ko po and endorsements, nailalagay ko po sa magandang use eh.
Mm.
Like, napapaaral ko po yung kapatid ko ngayon bunso sa college. And then, basta po kasi yung family ko nanghingi sa akin eh, kahit wala na ako. Basta sila lang, well provided, okay lang, okay na po ako doon. Then, ngayon po, nag-iipon po ako na para makabili po sana ng bagong kotse ulit. So, para yung isa ko pong kotse mapalitan na kasi kailangan ko po ng medyo malaki ngayon eh.
Oo, para siyempre sa ano mo na.
Wow! Bahay.
Bahay po siguro next, tas hopefully po near GMA na para malapit po sa work.
Next.
Oo. So sa Laguna ka pa naman uuwi.
Ah,
Laguna pa rin po, everyday.
Wala kang halfway house dito.
layo, oo.
Meron po kaso yung mga lolo ko po kasi at lola ko yung nakatira. So ayoko na pong
Oo, abalahin pa sila.
baka maabala po sila. So tinatyaga ko po yun, sanay na rin po ako.
Pero happy ka na din naman na ikaw ang, kumbaga sa ano eh, gumagastos para sa family mo. Yung kasi ang iba-iba sinasabi nila na parang sa'yo na lang umasa yung pamilya mo. Hindi naman ganun ngayon.
Ay hindi, wala naman po sa point na ganun. Ako lang po talaga yung nagkusa na nagbibigay sa dad ko since byudo na po siya.
Kusa na. Mm.
So medyo kailangan tulungan ko rin po yung dad ko kasi mahirap naman yung siya lang mag-isa.
Mm.
So nag-aabot po ako kahit hindi niya ako hingian.
Mm.
Ayaw na mag-asawa ng dad mo.
Ay, mukhang
<laughs>
Ang pogi ng dad mo eh.
<laughs>
Oo.
Sino ba yung single na
Sa akin, wala naman po akong issue kung mag-asawa po ulit yung tatay ko kasi basta kung saan po siya masaya, suportahan namin siya magkakapatid.
Mm.
Oo.
Mm.
So, happy ka na na ikaw lahat ang sumasagot ng ano sa kanila. Gustong-gusto mo talaga gawin yun sa oo.
Gusto ko po talagang tumulong. Kasi so far naman po hindi ko pa naman sakop yung bills namin and yung iba pang bayarin. Kasi ang expenses ko lang po usually yung bayad ko po sa kotse, then yung tuition ko ng kapatid kong bunso. So, tas yung budget ko lang din po, sa akin pa rin po yung gastos ko po parang yun, isa pa, yun po yung sa mga expenses ko.
Tsaka iniipon mo yung pera mo.
Yeah, ipon po talaga.
Para sa kotse at saka hope eventually bahay na rin.
Hindi mo naman dinideprive yung sarili mo for having things, no?
Opo, bahay na rin po.
Oo.
Actually, yun nga rin po yung sinasabi sa akin ng iba eh, na parang bakit wala, kagaya po nung galing po akong US sa LA, parang ano, opo, ano daw ba yung nabili ko sa sarili ko?
Hindi ka nag-shopping?
May mga nagtanong sa akin kasi parang mas inintindi ko po kung ano yung bilin nung mga <laughs> na, like yung lola ko and then yung, kasi ako po masaya na talaga po ako sa ganun eh.
Mm.
Kahit wala na, wala, yung mapasaya ko lang yung mga taong mahal ko, kahit wala po ako okay lang.
Kahit wala ka na.
Kainis.
Ako din may gusto ay jokes.
<laughs> Naman.
Oo.
Yun po.
Oo, oo. So, at least ano, na-achieve mo na yung gusto mo
Kainis naman to.
Opo.
Mm.
na ano. At pero mas ano rin, kung meron kang sasabi ng inspirasyon mo rin sana sa pagtatrabaho at negosyo.
Inspirasyon?
Ba't parang ano minsan na nalilink ka kay Sarah Lahbati?
Yeah, nga po eh. So,
Ano ba yon? <laughs>
Nanligaw ka na ba kay Sarah? Ikaw ba yung ano, yung nagpapadala ng
Ng bulaklak
ay hindi po.
flowers na ano?
kay Sarah.
Nakikita ko lang din po sa
Tsokolate yata yung pinadala niya. Di ba?
Instagram.
Anong ano, bakit matunog nga kayo ni Sarah?
Siguro, ano na, talagang pag nakikita po kami ni Sarah, we're very close to each other talaga.
Mm.
And I value naman talaga our friendship ever since nag-start ako kasi si Sarah po talaga kahit di pa kami artistang dalawa, we've known each other.
Mm. Sa Starstruck pa lang daw.
Starstruck days po. And natutuwa lang ako kay Sarah kasi kahit papaano, kung hindi niya nakalimutan ko ano yung meron kami before, na yun nga, kahit naman before, we're close na talaga kasi lagi kami magkasama during Starstruck. So yun po.
Mm.
Pero pwedeng, posible ring ma-develop ka sa kanya.
So happy ka rin, ah.
Kagaya po ngayon dito, bihirang-bihira po kami magkita kasi
Wala kayong
So wala kang,
may work siya and
busy.
so wala kang balak ligawan pala siya.
siguro po sa ngayon wala pa po muna. Mga kapuso, iniimbitahan ko po kayong manood ng One True Love sa darating na June 11 sa GMA Telebabad. Kasama ko po dito syempre si Louise de los Reyes, Mr. Raymond Bagatsing, Miss Jean Garcia, and of course yung very first project po ng ating newest member of the Kapuso family, Miss Agot Isidro. Suportahan niyo po kami.